Sa mga nakalipas na taon, mga idol, ay tuluyan na nga namayagpag sa mundo ng boxing ang halimaw ng Japan na si Naoya Inoue dahil sa perpektong kartada nito na undefeated at ekspresibong record pagdating sa mga laban nito sa ibabaw ng lona dahil sa dami ng pinabaksak nito. Sa katunayan niyan mga idol ay rank number 1 nga ito sa bantamweight division at pangatlo naman sa pound for pound rankings. Kaya masasabi mo talagang napakalakas ni Naoya Inoue. Sa mga di po kasi nakakaalam, karamihan kasi sa mga panalo nito ay hindi man lang tumagal sa 4th rounds. Maaga nitong tinatapos ang laban sa pamamagitan ng pamatay nitong body shots. Sabihin na nating malakas talaga itong si Naoya Inoue, ngunit ang isang malaking tanong mga idol, totoo nga bang walang kaya dito ang pambato nating si Quadro Alas John Riel Casimero? Sa mga nagsasabing oo, nirerespeto ko po ang opinion nyo. Pero wag po nating maliitin ang kababayan natin si Casimero sapagkat marami pong abilidad at experience si Casimero na makapagsasabi na kaya nitong talunin ng halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. Di ko naman kayo masisisi sapagkat kung titignan mo nga naman sa unang tingin ay masasabi mo talaga na di nga talaga kakayanin ni Casimero si Inoue. Pero kung hihimay-himayin natin ang bawat detalye, masasabi mo talagang mali ang iniisip mo na kayang-kaya ni Inoue ang angas ng Pinas. Kung titignan mo kasi ang track record nitong si Inoue ay mapapansin mo, 4 na beses lang itong lumaban sa labas ng bansa niya. Kalimitan sa mga laban nito ay ginaganap mismo sa bansa nito sa Japan. Kumbaga home advantage lagi ang gusto nito. Ingat na ingat ang mga promoter ni Inoue na madungisan ang pangalan nito at nangangamba na kung sakaling dadayo sa ibang bansa ay baka madaya ito. Salungat sa ugali ng ating pambato na si Casimero, sanay lumaban sa bulwarte ng kalaban. Sanay dayain at hindi takot matalo, kumbaga parang gutom na leon na kahit saan mo ilagay, kahit hindi pa niya teritoryo, aatakihin ka at tatapusin ka. Nagmumukha lang naman kasing malakas si Naoya Inoue dahil sa magaling at mahusay na pagpopromote dito ng mga promoter nito. Kaya sobrang sikat na sikat ito mga idol. Pero kung sisilipin nga natin ang listahan ng mga malalakas na nakalaban nito, ay tanging ang kababayan nating past prime, Nonito Donaire pa lang ang kilala at bigatin na tinalo nito mga idol. Kaya kung ako ang tatanungin mga idol, ay malaki talaga ang tsansa ni Quadro Alas na patulugin sa lona itong halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. At siguro nga naman ay marami na sa atin na nakakaalam sa malatrosong tigas ng pagmukha at panga nito si Casimero na kaya nga nito mag-foot trip ng malalakas na mga suntok ng mga nakakalaban nito. Pero ang tanong, kakayanin nga ba ni Casimero ang pamatay na body shots ni Naoya Inoue pag nagharap na sila sa ibabaw ng lona? Iba kasi ang pinagdaanan nito, laki sa hirap, sanay sa trabahong kalabaw. Kaya naman batak na batak na ang katawan nito mga idol. Konting ensayo pa at pagpapalakas pa ng bodega, sigurado kakayanin na nito ang body shots ni Inoue sapagkat yun lang ang pag-asa ni Inoue mula dito kay Casimero. Kaya naman mga idol ay napakadelikado ng mga suntok ni Casimero, lalo na kung tatama sa mahinang mga panga at pagmumukha ni Inoue. Alam naman natin na na-expose na nga ang tunay na kahinaan nitong halimaw ng Japan. Malaki ang tsansa nitong matulog sa lona pag nagkataon, pag nakaharap nito si Casimero. Di ba kayo nagtataka hanggang sa ngayon, hindi pa rin nilalabanan ni Inoue si Casimero? Kasi ano, hindi sikat at maliit ang pera kay Casimero, ganun ba? Nagkakamali kayo, pikon na pikon na nga si Inoue dito. Ang kaso mga idol, takot ang mga promoter nito na ilaban si Inoue kay Casimero. Kasi alam nilang may paglalagyan si Inoue pag nagkataon. Alam na mga ito ang bangis si Casimero na kayang kumuha ng lahat na meron si Inoue ngayon pag nagkataon. Totoong malakas si Inoue mga idol, nakakabilib naman talaga. Pero mas malakas si Quadro Alas dahil dugong Pinoy yan. Palaban, matapang, pang derby ang datingan. Kaya naman sa mga nagsasabi na mahina si Casimero para kay Inoue, isang malaking pagkakamali yan mga idol sapagkat kayang-kayang sabayan ni Casimero ang halimaw ng Japan. Sapagkat di lang naman sa Japan mayroong halimaw, dito rin sa Pilipinas, at yun ay si Quadro Alas, John Riel Casimero. Anong masasabi mo sa video natin ngayon mga idol? Comment ka lang at irespeto natin yan. Maraming maraming salamat po.